Yan, dito po tayo sa pwesto ni Ate Baby. Punong-puno ng gulay ang pwesto ni Ate Baby ko. Hindi na magkasya yung gulay ni Ate Baby ko dito sa kanya. Ate Baby, punong-puno ka naman ng gulay. Iba na talaga yung sakalam. <laughs> Iba na yung sikat. Ate Baby, oo. Ate Baby, ang dami mong kamatis. Magkano yung asking price? Yung ganitong ganda, oh, magkano yung ganito?
50 asking ko ng magaganda.
Ayan ha. Yung maganda-maganda, asking niya lang 50. Yan. Eh, yung hindi kagandahan,
Eh, may 35.
ayan na, may 35 din. Iba yung sa 35, iba yung sa 50. Depende talaga sa quality. Eh, yung okra natin, Ate Baby.
Eh, nagbe naman ako 45.
O, 45 po itong asking lang kanyang okra. Itong ating sigarilyas,
250.
250, eh? 250. Yan. Eh, yung ating ampalaya, Ate Baby.
Eh, sabi ko dyan sa magandang maganda eh, 150.
Ito, magandang maganda kasing ganda ng Ate Baby ko. 150. Eh, sa ating, oh, wala pang kumuha.
Wala pang kumukuha ah. Asking lang yun.
Asking lang talaga yan. Yung ating pipinong bakla, 70.
70 asking.
Meron din siyang ano to?
Beans.
Beans, magkano? Asking price.
250 asking.
250. Sa ating siling ngayon, may pagbabaga.
33 ako nag-alis.
Oh, ganun pa rin, no.
Pero hindi pa nabibili lahat.
Oh, angat pa rin yung mga presyo, no. Mataas pa rin yung mga presyo kahit paano. Eh, yung sitaw natin, yan, ganda naman natin.
Eh, sabi ko eh, 130.
Oh, angat na angat yung presyo.
Wala pang bumibili nga.
Kaganda naman model natin. <laughs> 130. Ano yan, negro? Eh, yung Bulacan White.
Wala ka, Mike. Wala pa akong dating.
Wala pang dating. Ayan na, dito po yan sa pwesto ng aking Ate Baby. Sikat na sikat po ito. Dito, alamin natin yung presyo ng talong. Boss Alvin, magkano yung talong natin ngayon?
Asking po, 1.5.
Ayan na, asking lang po yun na 1.5 po, pero maganda na po yun. Medyo angat pa rin naman talaga yung presyo ng mga gulay natin dito. 1.5. Magkano yung patolang kinis natin? 30. Yan o. Kaganda ng patolang kinis, maliit na makinis siya. Dito sa tokayo ko, medyo malungkot yung tokayo ko eh. Tokayo, magkano yung kamatis natin dito? Asking lang. 40, yan o. Boss, mukhang malungkot ka rin.
Medyo matumal pa sa kamatis.
Ah, matumal. Marami kasi ano.
Maraming dalang
Oh, yan. Dumadami na yung supply ng ating mga gulay kahit papaano. Pero may iba pa rin mga gulay na mahal pa rin ano. Oo.
Meron pa po kahit paano meron pa rin.
Oo. Okay, salamat.
Alamin natin yung asking price ng kalamansi. Miss Bianca Umali, magkano yung ating kalamansi ngayon?
1, 2.
Oh, medyo bumaba siya, no? 1, 2, yan. Eh, yung maganda-maganda.
Wala pa naman.
Oh, wala. Okay. Yan po ang ating Miss, ano?
Pitas hapon. Pitas hapon.
Ah, pinasabog.
Pitas hapon po, pitas hapon.
Ah, pitas hapon. Iba yung presyo ng pitas hapon.
Sa pitas maga.
Sa mamaya yung darating medyo, magkano yung mamaya? Asking lang, palagay mo.
Eh, kahapon po kasi 1,000 lang.
Hindi wala. Pag hapon kasi bumababa talaga, no? Eh ngayon, 1, 2. Yan. Salamat, Miss Bianca. Ayun naman yung ating Miss Don, no?
Ay, ang ganda oh.
Oh, ayan na.
Ayusin mo muna buhok mo.
Nako, nagtatago naman si Miss Don, no?
Ay, dito ka.
Yeah. Miss Don, magkano yung talong natin ngayon? Asking mo. 140, yan. Puro lahing artista po yung mga sakadora natin dito eh.
Ay, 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 ay.
Tignan mo, back to back oh.
Ayan.
Miss Don, Miss Bianca. Ayan ba?
Umaartistahan.
Yan oh, yung upo natin magandang maganda. Asking price lang po ah. Tandaan nyo, puro asking price lang. Pwede magbago magkano yung upo.
50 po natin.
50. Ayun yung kalamansi natin ngayon magkano?
1-4 po asking.
Oh, 1 4. Yung maganda ito. Tandaan nyo, puro asking lang tinatanong natin. Pwede magbago yan. May 1-4, may 1-2, di ba? Depende sa klase ng gulay talaga. Oo, may, lalo na sa hapon yata bumababa, ano? Bumabaksak kaya sila ng sasabyo. Sa umaga kasi talaga medyo angat yan dahil bagong dating. Saka yung mamimili natin malalayong lugar. Pero pagdating naman ng tanghali hapon, na problema na sila dahil bumababa, eh, no?
Sitaw ko maganda kanina, 1-2.
1-2. Pero
Ang palaya ko naman kanina, 1-4.
1-4, ano? Maganda kasi mabibili ng maaga, no? Yan na. Ayan na yung kalamansi natin. Ha. May 1-4, may 1-2, may 1-1 pa nga, may 1 pa nga. Yan. Salamat. Yan po, ang daming okra, oh. Medyo dumadami na po yung supply ng ating mga gulay, oh. Hindi katulad ng dati. Kaya lang, yung mga ibang gulay po natin dito, angat pa rin yung presyo. Yung iba naman, medyo nagbabago na, medyo bumababa. Kaya lang, mas marami pa rin gulay yung mahal talaga.
Para sa kamatis.
Ayan, dito po tayo sa magiting na kagawad ng Barangay Caudillo. Good morning, kagawad. Talagang napakasipag ng ating kagawad nito. Tanong natin magkano itong ganito. Saluyot, magkano isang ganito? O, isang tali po, 25. Eh, yung ating talbos ng kamote, O, 15 po isang tali. Meron tayong talbos ng sili?
Wala po talaga na sili ngayon.
Wala. Itong ating alugbati.
15.
O, 15 per tali po yun, ha.
Lahat po ng mga klase ng talbos, dito lang po kayo pupunta sa amin at dito po yung mga sariwa-sariwa.
Yan. Basta po talbos na dahon. Dito lang po kay Kagawa Dato.
Dito lang po kayo pupunta sa...
Andi dito lahat po yan.
No, magandang umaga po sa lahat ng kay Dante sumusubaybay sa Mr. Palengke.
Ayan. Talagang sanay na po magsalita ang ating magiting na kagawad. Abangan nyo po next year yan, ha.
Oy, Sante, ano ginagawa mo?
Ayan, o. Siyempre, pag gabi, ito na yung araw-araw nating ano eh. Pinaka-barometer sa gabing galyang pati sa sinibuyas, eh, kay Ate Peli. Ate Peli, magkano yung sinibuyas natin ngayon? Asking. Oh, ganun pa rin lang po. Ang asking price po, 85 per kilo, 850 per bundle. Sa galyang natin pula, ha? 350 sa puti. O, pareho po yung puti, pati yung pula na galyang, 350. Eh, yung sa sampalok po, 150. Boss, magkano yung puso ng saging mong mapagmahal?
45, boss.
45. Yan, yung gadang natin. 70. Yan. Magkano ulit puso? Maganda tong puso, no? Mataba, matambok na ano. Sariwang sariwa. Yan. Yan, nag-aalok. Ay, andi dito pala yung interview natin. Kaya pala maganda yung good, gulay. Oh. Magkano ngayon yung magulang nating luya? 1.3 yung magulang. Yung gadang. Oh, 75. Sa luyang dilaw, 50, bumaba. Yan. Sa kamote natin namang ube, 40. Sa kinerots.
Magkano ulit kamote, ube?
Sa kinerots, 40. Yan. Salamat. Kumakain si ano, Madam Analo. Madam, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? 45. Yan. Ito, tanong natin yung kamote yung puti.
Eh, halika.
Magkano yung puti natin ngayon?
20 po, asking ko dyan sa maliliit.
Ay, yung malalaki.
35 na lang po bentahan ko.
Yan, 35. Sana naman eh, maraming bumili ngayon. Ano, medyo matumal, ano?
Ito mga
Oh. Oh. Julie, yung dilaw natin na kamote, magkano?
Halika na, 5-5 lang to.
Yung dilaw, magkano? Wala.
Candy po, may 40.
O, yung 40. Sa labong mo ngayon?
30, yan. Oh. Medyo matamlay po ngayon dito dahil matumal, ano? Pero marami ng gulay, ano? Marami nang dumadating na gulay dito sa ating baksakan. Kaya nga lang, o yan, kaya inaaya po kayo ni Madam Julio. Munta na raw po kayo dito. Mamaya na kayo maglaba. Pumunta muna kayo dito, mamalengke. Mamaya na sila maglaba, no? Ayan. Okay.
Alin na kayo mamili ka mo.
Alina raw kayo mamili. Yan, dito po, tanong natin naman yung mais. Ito mukhang maganda itong mais niya. Ano, tanong natin kung ano to, puti o dilaw. Dahil niya mais. Oh.
Kakainin.
Oh, 580 yung dilaw. Yung puti, wala. And merong 580 dito na dilaw, may 550. Puro ano lang po, puro dilaw. Wala tayong puti na mais ngayon.
Yung mustasa nga, laki-laki ng
Oh, alamin pa natin yung presyo ngayon ng Suprema kalabasa. Madam Bing, kamusta na yung Suprema natin ngayong malaki?
Ayaw pa rin. Bago po.
Aba, magkano yung malaki? Asking lang.
14 lang po, 3.
Tingnan nyo, 14. Ganun pa rin, walang pagbabago po yung ating Suprema. Yan, medyo mababa pa rin. Kawawa naman yung mga kaibigan nating farmers. Ang mura po talaga dito sa ating baksakan yung mga kalabasa. Thank you. Dito, tanong natin yung mustasa, pati pechay. Yun, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking lang.
Asking price po 700, may tawad.
Oh, 700. May tawad pa yun, ha? Asking lang kasi.
Sa pechay po 600, meron din po.
600. Yung mustasa, 700. Sa pechay, 600. Salamat. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Today is November 24, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ina-update po natin dito yung mga asking price lamang o turing na presyo. Hindi pa po yan ang final prices o hindi yan nakapix dahil yung asking price na yan pwede magbago yan. Minu-minuto, oras-oras. Depende po yan sa klase ng gulay ng ating ina-update.
Sa oras na mabibili ang gulay at saka po sa pagtawad ng mga mamimili o mga ngalakal. Dahil yung asking price po, yan po ang hinihingi ng mga sakadora para ialok ang kanilang mga gulay. At nasa palengke po tayo, hindi po natin maiwasang may tumawad sa mga gulay nito. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel. Dito po tayo kay Matet, ang dami niyang gulay. Oh. May kamatis, patolang palikpik, siling panigang, siling Taiwan, ampalaya, bonito, upo. Alamin po natin yung mga asking price. Good morning, Matet. Matet, ang dami mong kamatis. Magkano na ba yung kamatis natin? Ganun pa rin?
Kahapon po, 45 lang ako eh. Ngayon parang mas madami po.
Oo, ayun. Ayan, kahapon 45. Ngayon wala pa dahil ang dami dumadating, no? Pag madami kasi medyo nababago talaga yung presyo eh. Ayun siling panigang natin.
300 po, hindi pa natutuloy.
Ayan na, wala pa rin pagbabago, 300 sa iba nga, nasa 33 yan eh.
May 33 po talaga yung malalaki.
Oh, 33 yan. Ayan. Medyo angat pa rin po yung mga presyo ng gulay natin dito dahil nga siguro sa bagyo nga uwang na nagdaan. Matet, yung sitaw mo.
120 po.
Oh, 120. Mataas pa rin yan. Ayun. Itong siling Taiwan, 42.
42 po.
Ayan, oh. Mga to, ang ganda ng ano, ng siling Taiwan, pero angat ang presyo. Ito, meron din siyang ano, bonitong ampalaya. Tanong natin. Boss, magkano yung bonito natin ngayon?
100 po.
100. Yung sa ating patolang paligpik, 90.
90 po.
Yung ating upo, 30. Sa sigarilyas,
Sigaris pa, 30.
230. Yan. Sa Sophia,
Kaya po, 150 lang.
yeah, 150. Ito po yung medyo magandang lalaki. Na, isa sa magandang lalaki ng baksakan dito. Ayan, oh.
Shout out po, shout out. Shout out sa iyo, paring Julio, at sa mga Wonder Pets mo.
Shout out, shout out. Ayun na. Lagi natin naririnig yung Wonder Pet sa kanya. Dito ulit tayo sa pwesto ni Madam Lelen. May maganda tayong kagulay doon. Ayan na.
Kita mo. Ay!
Kaganda. Ang daming Lenlen, marami ka laging kamatis, no? Araw-araw, no?
Kaya nga po eh.
Magkano yung asking price ng kamatis mo?
Eh, 45 po hingi. Kaya lang po eh, tumatawad sila.
Oh, 45. Yan. Yan na, asking lang naman tinatanong natin. Siyempre, pag tumawad talaga, no?
Conforme po sa itsura, may maganda-maganda po.
Oh. Yung maganda, maganda.
Talavera, 58.
Oh, 58.
Talavera po.
Oh. Pero pag tumawad, medyo mababa.
Yung Bongabon po, mababa talaga nabebenta.
Magkano yung Bongabon?
40, 35, 25.
Oh, 40, 35.
Kung mga ako po mabubulutong.
Mabubulutong. Ito ang ating ampalaya.
12 po, 13.
1, 2, 1, 3.
Eh, yung sitaw natin ngayon maganda yung mahaba.
Yan po, 1-1 lang po, maga.
1-1 maga. Eh, pero yung maganda niyan, yung maganda,
Pa. 1.15 po, 1.
1-5, 1-4. Sa Taiwan natin ngayon,
Okay, ayun yung maganda mo kamatis.
ito,
Oh, ayun, baka hindi umabot.
itong Taiwan mo ngayon, Len,
Taiwan po, nagbigay na po ako ng 3.8.
3, yung Sultan,
Sultan po, 80, 90.
80, 90, ano. Saan palaya mo?
O ito, ayun na, may maganda ako doon na.
Ay, ito pala. Nasabi mo.
60 po, 60. Tapos ito, may puro 45 lang to. Natuloy na to sa 45.
Yan po, ang daming gulay ni Madam Lenlen. No? Tanong lang natin kay Ate Bunso yung kanyang okra.
Na yung mahaba mo sitaw na berde, magkano raw ba kay pare Jerry?
Ang sito, haba, no? Oh, hindi. Ano ko lang, tinitingnan ko lang yung gagaya. Maganda ng sitaw, ano? Dito, araw-araw, ang daming patola ng ano, palikpik, oh. Boss, magkano yung palikpik natin ngayon? Ganun pa rin? Ayan, dahil daw madami, medyo bumaba daw, 60. Ayan, ayan, oh. Medyo, saan ba galing yung palikpik natin? Saragosa, yan, sa mga taga Saragosa, oh, ang ganda. Bumaba daw. Kahapon kasi 80, eh, no? Ngayon 60. Ayan po, tingnan nyo. Medyo marami na rin pong gulay ang dumadating ngayon sa atin. Ito, tanong natin yung sigarilyas, oh. Ang ganda ng sigarilyas nyo. Basta magkano yung sigarilyas natin? Napakaganda, oh. 250, pero po napakaganda. Ito yung pinakamagandang sigarilyas na nakita ko ngayon. 250. Yung ating sultan, magkano? 1,000. Yung ating presyo ng pipinong puti. Pare, magkano puti natin pipino ngayon?
55.
55. Sa okra mo?
Okay na pare, 30, 30.
30.
Bagsak pare, bagsak.
Bumaksak daw, sabi ng pare ko.
Tama po ang benta niya dito sa
Okay, pare dyan. Pare, kamusta yung mga dating ng gulay ngayong araw po ng Lunes?
Parami na po ang parami na po ang mga gulay ngayon, kaya ang mga buyer ay kumakapal na rin.
Ayan, November 24, Monday, dumadami na rin.
At pababa na rin yan.
So, ayan.
Pababa na rin yan.
Yan, sana naman nga para sa mamimili natin. Kaya lang,
Para yung mamimili, nakakaya nilang bilhin. Kasi nga, pag sobrang mahal, hindi na kaya eh.
oo. Oo.
Kawawa naman yung mga ano natin, mga consumer.
Pero isipin din natin yung mga farmers, ano?
Tsaka yung consumer.
Oo, ayan. Oh.
Kaya kailangan yung okay lang.
Dapat balance, balance, oh.
Balance lang, oo.
Kikita yung farmers, Tapos, oh, yan.
Kikita yung Consumer, hindi tayo mamimili, ganyan, tiyagaan mo.
Okay. Ayan ang pare natin.
Para ano, para maganda pagsasama.
Oh, yun. Dapat totoo. Lagi tayong totoo.
Lagi tayong totoo.
Oh, sa presyo.
Kahit sa pag-ibig, totoo tayo.
Siyempre, dito tayo sa lalong gumaganda. Tumataba na po ang ating magandang sakadora si Madam Glad. Madam Glad, medyo maganda na yung pangangatawan natin. Hindi ka na payat. Dati payat eh, no? Ngayon, sexy-sexy na. Nasaan si Boss Jano? Ayan. Maagang pinauwi si Boss Jano para maglaba, magluto, maglinis. Yan. Para mamaya pag uwi ni Madam Glad, okay na okay na yung, ano, yung bahay. Madam Glad, si Cookie na lang. Cookie, magkano yung repolyo natin?
300 po.
300. Ito naman yung kaibigan kong kabe birthday lang. Kamusta yung birthday pala? Sinarado pa ba yung, ano, yung daan doon sa inyo? Hindi naman. Marami bang bisita?
Wala, kami-kami lang.
Ah, sila-sila lang. Oh. Nakailan ba tayo? Ilang case?
Apat, saka tatlo.
Wow, dami naman. Dami, maraming bisita yon.
Wala, kami-kami lang.
Magkano yung ating ano ngayon, yung repolyo uli?
300 lang po.
300. Sa sayote.
Kaya tayo 850.
850 sa ating patatas.
950.
950 sa ating labanos.
Labanos, 450.
Sa pechay bagyo.
350.
350 sa carrots.
1,000.
1,000. Sa ating broccoli per kilo.
180.
180. Sa cauliflower per kilo.
200.
200. Sa red bell.
180.
180. Sa green bell.
250.
Sa young corn.
35.
35 ang young corn, 250 ang green bell. Sa lemon na imported, 180.
180.
Sa celery,
Generation lahat.
sandaan. Sa leeks natin,
Salix 240.
240. Sa lettuce na bilog, 250.
250.
Yung ating green ice, 240.
240.
Yung romaine.
180.
Yan. Muli, belated happy birthday, Cookie, Sir Cookie. Dito tayo sa isa sa mayamang magsisibuyas. Si Ate Agnes, magkano na yung sibuyas na rin puting kay malaki? Asking.
Meron tayong malaking malaki, 550.
550. Yung sumunod doon,
Susunod na ano, 650.
650. Eh yung Holland.
Ito, 1,000 to.
Yung Holland, 1,000.
Yung maliit, 1,150.
Yung isa naman, 1,150, mas maliit. Eh yung pula nating malaki, yung China,
Yung pula nating malaki yon 850. Yung namang isa na yon
850.
1,4.
Meron tayong India, ayun, 1, 2.
India.
India.
Ayan oh. 1, 1, 2.
Meron pa tayong Soto, na yun, oh.
Ito, India, 1, 2. Yan. Eh, yung storage natin ngayon,
Ah, ito naman, oh, 1.9, hindi pa rin nagbabago.
1,9, hindi pa rin nagbabago. Sa super white natin bawang,
Super white natin, ito, oh, 550.
550. Ilang kilo yan?
5 kilo.
Sa kanso,
Sa kanso natin, 4.5, 460.
4. 4, 4.
Sa 5 cm, 470.
Yun, yung ating munggo.
Munggo natin, 2,550.
Yung luya natin sa kahon, magkano?
Aluya natin, 700, ala ubos.
700. Oh. Salamat, Madam Agnes. Ayan po. Yun, ganun sana. Ayan po yung mga asking price ng mga gulay natin dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center ngayong araw po ng Lunes, November 24. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.
Ayaw nga eh.